Naniniwala na talaga ako pag, pag disgrasya is disgrasya. Buti na lang hindi ako napaso. So ayan, bigla ko na lang nabitawan yung ano, kasi nga itong kamay na ito, walang energy to eh, walang ano. Ayan, nakakabitaw to. Kaya ito kasi ang nahawak ko. Kaya ganun ang nangyari. Gawa ako ng coffee maagang maaga para dalhin sa trabaho. Pero nabitawan ko siya. Oh, ito yung nangyayari. Hmm. Kasi itong kamay na ito, ito yung napilay na hindi ko maintindihan. Arthritis ba siya? Gout ba siya? Pero ang sabi naman sa diabetes ko daw, yan. Hmm. <laughs> Kaya tuloy, buti na lang hindi ako napaso. Promise. Pero kakainis lang. Kasi 'di ba, coffee to para sa work. Pero ito ang nangyari. Double work na tuloy ako. Malasin ba naman ang araw? Pero okay lang. At least hindi ako napaso. So, yan lang. Magandang buhay sa lahat.